Bulto, bultong mga illegal at din ang narecover ng ilang mga banging isda sa Cagayan. Una na dito ang higit 312 milyong pisong alaga ng umano'y shabu na napadpad sa dalampasigan ng Claveria sa Cagayan. Ang mga ito ay nakapak sa 50 gold tea bags at may markings ng Chinese character. Ay tinatayang may bigat ang natura mga ipinagbabawal na gamot na higit 45 kilos Igit limang milyong piso na pisong na garaman ng ininalang din ang na-recover sa Santa Prasedes sa Kagayan matapos ang tip ng isang manging isda. Ang mga ito naman ay nakalagay sa isang team na garbage bag at nang buksan, tumambad ang transparent plastic bag na naglalaman ng posibleng bawal na gamot. Patuloy namang na panawagan ng piday sa ating mga kababayan na i-report mga kahinainalang mga aktibidad at bagay sa kanilang lugar at patuloy na makibahagi sa pinigting na kampanya kontra iligal na droga.